Okay mga kainfanta, at ito na ang uh, final na paggagawa ng bahay natin. At tara, ikutin natin.
Yan. Ito yung pinaka ano lang niya. Ay, meron tayo solar. Solar ang gumagana dito. Solar at saka dalawa. Yan. Dalawa yung solar natin dito. Tapos, ito lang. Maliit lang siya. Yung pinaka kwarto. O, tara, ikot tayo. Dito tayo. Ito yung uh, kusina. Yan, okay. Bali, hindi pa totally tapos ito dahil wala pang tiles yung ibabaw. Pakita mo ito. Yan, ito yung ating uh, lababo. Yan, lababo. Tapos ito naman yung ating uh, lutuan. Yan, okay. Nakakapagluto na tayo dito. Ito yung mga kahoy natin, panggatong. Yan, ito naman yung C R natin. Okay, ito yung C R. Yan, saraduhan natin muna, temporary. Saraduhan natin temporary. Wala pang pinto. Alright. Yan, tara, ikot tayo sa likod. Okay. Yan, maraming bunot. Ang daming bunot. Tubig. Tapon natin to para hindi lamukin. Yan, yan, okay. Yung ating uh, dingding ay marine plywood. Okay, marine plywood. Yan, okay. Tara. Okay, bali ito yung marine plywood. Tapos yun naman ay ano, uh, pawid. Yan, lagyan natin ng pawid sa taas para hindi siya pasukin ng uh, ulan. Kung sakaling malakas ang ulan, saka hangin. Okay. Tapos yung bubong ating nilagyan ng net. Para kung sakaling bumagyo, malakas ang hangin, hindi siya babaligtad. Okay. Okay, oh, mga kahoy natin siya. Okay mga kainfanta, tapos ito naman ay medyo naglagay lang tayo ng konting pahulog para hindi naman gaano mabasa pagka pupunta ng kusina. Okay. Ali, almost uh, ninety-five percent na tapos na rin yung atin. Pero marami pang kailangan to. Magkakaroon pa dito ng mga kaunting pahulog. Yan, okay. Pahingahan. Yan, okay mga kainfanta. Hanggang dito na lang po ang ating uh, video. At kung nagustuhan nyo, ay kung maaari lang po ay paki-like, subscribe, at pakipindot na rin po ang notification bell ang, uh, sa aking YouTube channel, Infanta P H Vlog. Okay, shoutout po sa ating lahat. Alright.